Si Dave, anong nangyari? Ang daming regalo, baka naman mag-share ka. <laughs> Pengi naman noon. <laughs> Naiinip kami, Tatay Tekram dito. Wala pa kasi ang sasakyan natin. Ilang oras pa ba? Ilang kami naiinip na. Kulang na lang ay mahiga na para matulog, managinip, tumulo ang laway <laughs> at magpahinga. Nasaan si Tek Darius? Bakit wala pa? Iinip na si Dandan. Tignan nyo, Tatay Ram.
Papa.
Pasimple ka lang dun sa kabilang lamesa. Masarap ang lollipop. <laughs> May flavor pa.
Kala ko may gitara.
Masarap ang lollipop ni Pretty Boy. May flavor pang chlorine. <laughs> Yahoo! Tamang love trip lang kami. Kasi walang magawa. Naputol pa ang live namin kanina. Bakit naman YouTube? Di man lang hinintay ang closing namin. Tuloy ngayon, may part 3 pa kami. Sa bahay, sa Mapanique. Okay lang ba birthday mo?
Hindi, at saka yun ang gusto ni Kuya, panggabi.
Ooh, gusto mo ba iyon?
Kaya lang,
Parang nagdadalawang isip na.
Kuya, Kuya Tek Jun, uwi na lang daw sila.
Yes.
Kasi para daw malungkot si Kuya Dave.
Mm. No.
Hmm.
Ayaw mo ba silang makasama pa? Isang pagkakataon, sama mo sila, pagkat hindi Natin na lang ang susunod. Ikaw ang bahala, kayong mag-ama.
Hmm. Pero birthday ano naman, siyempre ayoko namang masama yung ano, kung ano yung ano niya.
Ano ba ang desisyon ng birthday boy natin? Sabihin mo na.
Hindi ba okey sa'yo, nak? Parang hindi okey sa'yo? Parang hindi okey sa'yo? Hmm, okey. Sige, naintindihan ko, kuya.
Uuwi na sila, nanay at tatay. Sa susunod na birthday mo na lang sila makikita. Tagal na na. <laughs> Biro lang naman, kasi masusunod pa na mangyayari. Di ba, Tatay Ram?
Mhm.
Para di na lang mahirapan.
Oo.
Paalam. Ayun na, tulog na sila.
Ayan na. <laughs> Okey, hindi na.
So, ganun.
Okey. Masarap? <laughs> Mm.
Pastime, ikaw naman.
Ah.
Dessert.
Dessert, dessert, oo, dessert pala yun, dessert.
May natira eh. May natira. Oh, it's either lechon cake or yung ano, minatamisan.
Ah, okey.
<laughs>
Chlorine, chlorine.
Chlorine pala.
Ah. Ganun talaga pa. And then sabi ko naman okey lang, hindi natin ano, siguro siyempre hindi naman
Mabibigla. Process.
parang alam nila <laughs> parang alam nila yung sinasabi na ang hina, eh, 'no? Okey, sige kausapin mo.
Okay. O, dito na. Okay. This is for documentation na lang. Pero ang goal lang naman natin dito is siguro ito lang din yung unang pagkakataon na makapag-usap kayo ng one-on-one.
At basta Dave, just, ano no, pakinggan mo lang si nanay mo kung meron kang gusto sabihin din, sabihin mo sa kanya. Okay? So, ay, wala tayong pinipwersa dito, wala tayong pinipilit. Maganda lang mailatag natin yung damdamin natin. Ano yung mga question, ganyan. Siyempre bilang nanay, may mga gusto kang linawin din kay Dave kung hindi mo pa masabi before. So maybe this is the right time. So, okay lang siguro before we start, we pray muna. Kasi kung hindi kikilos si Lord sa atin, walang guidance, walang mangyayari. Okay lang, pray tayo. Sige, let's pray. Aming Amang nasa langit, salamat po sa sandaling ito, sa pagkakataon na kami po ay magkasama-sama, lalo na po ang buhay po ni Kuya Dave at si Nanay Apple, Panginoon. Batid mo lahat ng nangyari, O Diyos, batid mo lahat ng mga problema, mga sakit, mga bigat, Panginoon. Kaya po, Diyos, sa mga sandaling ito, Ikaw po ang kumilos sa aming pong kalagitnaan. Maghari po, Panginoon, ang pangunawa. Maghari po ang pag-ibig mo, Panginoon. Maghari po ang kapatawaran na siyang iginawad mo, Panginoon, sa amin ng mga makakasalanan na pinatawad niyo po kami. Turuan niyo po kami, lalo na po si Kuya Dave, na maunawaan po unti-unti ang mga bagay-bagay na nangyari noon, nang sa ganun tuluyan po siyang makalaya at patuloy na mamuhay ng buong buo, Panginoon. Pati ganun din po si Nanay Apple sa mga itinuro niyo po sa kanya, sa mga pagkakamali, Panginoon, kung ano po siya ngayon na siya binabago niyo araw-araw. Dalangin ko po na maging makabuluhan po yung pag-uusap po nila, na magdulot po ito ng kagalakan, kapayapaan sa kanila pong mga puso. Nang sa ganun, maging masaya po kami na nabubuhay dito po sa mundo. Inaangkin na po namin ang tagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ayan, it's your call, Ate Apple, no? To your best. Okay. So, ayan, Dave. Saglit lang naman, no? So, I'll give you time because this is a private talk between nanay and anak. Thank you.
Hmm. O ano, kumusta ka na? Okay lang. Saan ka na? Saan ka na?
Kaya ka pa uwi. Kanina?
Hindi.
Hmm. Sana
Po.
galit ka ba?
Ano ba?
Magtanong ka kasi sa akin, galit ka pa ba? Hindi naman kita kukunin eh. Gusto ko lang maging tayo sa ating dalawa. Alam mo ba yun? Ang dami ko sinasabi sa kanya, gustong gusto ko lang mag-sorry sa'yo.
Ano nangyari sa akin? Bakit nagalit ka sa nangyari sa'yo? Hindi naman tagal ko humingi ng sorry sa'yo. Sinabi ko naman sa'yo lahat, diba? Kung iniisip mo kukunin kita, hindi. Hindi na kita kukunin kay Tatay Ram mo. Dito ka na. Hindi na kita kukunin. Gusto ko lang magkaayos tayo. Gusto ko lang ano. Gusto ko lang na ano, mawala na yung galit sa'yo.
Nagkiti ako.
<laughs> Birthday na birthday mo, no? Masaya. Kanina ka pa nila pinapalapit yan sa akin, hindi ko lang magawa. Kung gusto mo ba makita ng kapatid mo? Malapit na, inaayos na ni Kuya. Ngayon, itatawag na lang sa akin ni Kuya yun. Tapos ite-text ko kay Tatay Ram mo. Papupuntahan na natin yung mama mo. Ano ba gusto mo malaman? Sabihin mo na para alam ko rin yung sasabihin ko sa'yo. Yung about niya sa papa mo. Siyempre, hindi ko na yun sinabi sa'yo. Kasi ako rin naman ang nagtago sa kanya sa'yo eh. Hindi ko naman sinabi sa kanya yung tungkol sa'yo. Kasalanan ko yun. Tinago ka na lang namin nila papa sa kanya. Nilihim ka namin sa kanya, kaya hindi niya alam yung tungkol sa'yo.
Okay na po.
Hmm?
Okay na po.
Ano?
Okay na po.
<laughs> Bakit sa kuya? Bilis-bilis. Okay. Wish you nakakataba mo na din. Uwi na kami mamaya. Hindi ka nagalit ha. Hindi nga, sabihin mo nga sa akin. Kiss mo na ako.
Hindi na po ako galit.
Kiss mo na ako. Miss you.
Nagpunta po.
So, may mga tinanong ba si Dave?
Wala naman.
Hmm.
Inano ko lang, pinaliwanag ko lang sa kanya. Di ba, inalis ko lang sa isip niya na hindi ko siya kukunin sa Tatay Ram niya kasi alam ko yun ang bumabagabag sa isip niya.
Oo. Kumbaga, oo.
Na pag nakikita niya kami, na nakikita niya ako, iniisip niya talaga na may araw na biglang kuha na.
Mm.
Pero inalis ko sa utak. Kaya siya lumalayo, parang lumalayo siya sa akin eh.
Oo.
Yun talaga yung nasa isip niya.
Feel mo yun.
Nararamdaman ko yun.
Nanay ka eh, no? Alam mo yun.
Nararamdaman ko yun. Di ba tama ako?
Oo.
Kasi
So sa makatwid, sa amin lang si Dave. So, nood-nood ka na lang ng video.
okey lang.
<laughs> Okay, Dave. Ah.
May ano naman, nagkakaroon naman ako ng update, hindi naman nawawala si Kuya Ramil sa akin.
Siyempre, sa... Oo. Tama. Yes. Tsaka ano naman, sigurado naman na gagabayan natin si Dave bilang kapatid. Tuturing na namin siyang ako kapatid. O dahil siyempre anak siya ni Tatay Ram, so pamangkin. In short, family, pamilya lahat.
Siya yung pinakapanganay.
Alam naman ni Dave yan, lagi ko siyang pinagsasabihan kapag merong hindi tamang nagawa, di ba Dave? Kumbaga walang pagpapanggap dito kahit na nasa YouTube tayo, hindi natin ginagawa para lang for publicity, para lang makita, may masabi lang sa social media, hindi. Kung ano yung normal na nangyayari sa pamilya, may camera man o hindi, ganun kami. So kaya, ayun, at least, Dave, no, yun ang sinasabi ko, at least, na si nanay mo mismo ang nagsabi. So ngayon, medyo mas magiging maluwag yung damdamin niya sa'yo na bilang,
Tinanong ko siya na talagang siyempre sabi ko sa kanya, tumahimik ka sa'kin, galit ka pa ba talaga? Inopen naman na wala na siyang laban sa'kin. Lumuwag talaga yung pakiramdam.
Kumbaga may agam, yung agam-agam lang.
Kumbaga nakayakap siya sa'kin ng
Oh, sarap na.
Kaya may kiss.
Uy!
Sa amin lang dalawa.
Sarap. Kasi siyempre nanay mo pa rin naman yun, Dave, di ba? Hindi natin yan mapagkakaila. Siya ang ginamit ng Diyos para lumabas ka dito sa mundong ibabaw. So, kahit na may nagagawang pagkukulang yung mga mahal natin sa buhay, ay buksan pa rin natin yung puso natin sa pagpapatawad, lalo na't nakikita naman natin bumabawi o nagbabago na nga sila, di ba? So,
Siya na siya.
kahit siyempre, naniniwala kami kahit medyo bata ka pa, ay tuturuan ka ng Diyos para magpatawad. Tama? Una sa lahat kasi ang Diyos ang magtuturo, hindi. Di ba? So, ayun, maraming salamat, Nanay Apple, sa oras. Nagulat ako na ang bilis, ah. So, yun lang pa lang din siguro hinihintay ni Dave.
Inano ko naman talaga yun lang din, wala naman yun sa iba, wala naman, alam wala siyang plano.
Yan.
Ang naano ko lang talaga sa kanya, yung bumabagabag talaga. Kahit nung una pa lang pagkaano ko sa kanya, niyakap ko siya, sinabi ko agad sa kanya na, "Huwag kang mag-alala, hindi kita kukunin."
At least ito, Dave, clear na to, no? Hindi na to para mauulit pa sa susunod na mag-iisip ka uli na baka kukunin ka.
Mm.
Sinabi na ni...
Kasi nung time na Mother's Day yata dapat pupunta sila sa akin, na-surprise sana. Bigla raw umano siya, umiyak. Akala sabi ko kay Kuya Ram, baka siguro naisip niya, Kuya Ram, naiiwan mo siya sa akin. Sabi ko kasi nararamdaman ko siya na natatakot siya. Sabi ko, ayaw niya pumunta sa akin. Sabi ko, ikaw na lang po magpaliwanag sa kanya na hindi ko siya kukunin sa'yo.
Mm.
Siyempre, kumbaga sa isang banda kung iintindihin mo si nanay mo, siyempre bilang nanay gusto ka niyang makasama. Pero siyempre, irirespeto pa rin niya yung magiging desisyon mo, hindi niya ipipilit yung sarili niya.
Mm. Kasi mas gusto ko yung ano na, ikaw na mismo yung magsasabi sa kanila na gusto ko pumunta kay mama, gano'n. Ayoko ng bigla-bigla kita kukunin.
Oo.
Siyempre kaya ko namang mag-antay, eh.
Pinipilit, oo. O kaya parang halimbawa parang gusto mo bumisita, hindi naman kailangan kapag gusto mo silang makausap, di naman ibig sabihin mag-i-stay ka na talaga sa kanila.
Mm.
Yung tipong gusto mo lang silang makamusta, gano'n lang, di ba?
Kaya yun lang naman gumugulo sa isip niya.
Mm.
Wala naman siyang tanong sa'kin.
Tsaka matagal ka pa namin makakasama, magka-high school ka pa, magka-college ka pa, oh.
Naman, magka-college pa. <chuckles>
Tagal pa nun. So, huwag kang mag-alala. Siyempre bilang pasasalamat na lang natin kay Nanay Apple, yung bang nakakamusta mo siya, kung minsan pabisi-bisita tayo.
Mm.
Hindi para kunin or ano man, kundi para siyempre nanay mo eh. Di ba? Yung iba nasa sementeryo na pinupuntahan pa nila. How much more buhay pa, di ba? So,
Siyempre hindi rin naman ako ano, pabata, patanda na ako din.
oo, tama.
Gusto ko rin naman kahit papaano habang buhay pa ako, nagiging okey at nagiging okey pa rin.
Tama. Yun, ganun lang naman. So, ayun 'no, Dave, thank you din sa ano, eh, kumbaga kasi i-open mo lang. Maging ano ka lang kasi kung magtataguan tayo ng nararamdaman, lalo lang bibigat yung dala.
Mm. Yung sabi ko sa kanya kasi kanina paglabas mo pala umiyak na talaga ako. Siyempre gusto ko na talagang i-ano sa kanya, i-open sa sabi ko nga sa kanya, kanina ko pa gusto lumapit sa'yo, hindi ko lang magawa siyempre sa dami ng tao, naiilaw din ako mamaya 'pag nilapitan ko siya, tatakbuhan niya ako, 'di ba?
Makaluwag ka na. Oo, tama.
Ay may camera mas mamaya ano sabihin ng mga tao.
Tama. <chuckles> Oo.
Kaya nag-aano siyempre nagte-thank you ako sa ganitong ano, privacy na nagkaroon kami.
Chance, tama. Siguro naman kay Tatay Alan Dave, hindi naman masyadong gano'n yung ano 'no, yung sa kumbaga ano lang siguro, yung
Sinabi ko na rin sa kanya kung bakit, kumbaga wag na lang siya magalit sa papa niya kasi inamin ko na rin sa kanya na ako may kasalanan, ako ang hindi talaga nagsabi sa papa niya, tinago ko siya sa kanya.
Ayun.
Pinaliwanag ko sa kanya, mahaba mahaba pa rin.
Kumbaga ang wino-workout na lang ni Dave ngayon yung paano yung closeness kasi kumbaga wala kayong naging kuwento, eh, di ba?
Hmm.
Wala kayong lumaking kasama siya, naalagaan siya.
Hmm. Mm.
Malaking bagay sa bata kasi yun para mapalapit siya. So, kumbaga Dave, buksan mo na lang din ang puso mo kapag nandiyan si papa mo, kahit papaano may gawing
Mm. Kasi wala namang kasalanan si papa niya talaga. Sinabi ko naman sa kanina, 'di ba, walang kasalanan si
oo. Oo, kumbaga like may something na may
ako yung may mali kasi ako yung nagdesisyon na wag ipaalam, wag siyang ipakita.
mm.
So, yun. So, nagkamali si Nanay Apple, si Tatay Alan. Pero sa bandang dulo, mahal ka ng Diyos. At nakarating ka sa kay Kuya Martin, nakarating ka kay Tatay Ram. At yun, sana dito kay Tatay Ram, mas matagal tayo hanggang lumaki at magbinata ka na, magtrabaho ka na, di ba?
Hmm.
So, wag mo na, wag na.
Mag-asawa na siya, magkaanak na siya.
Hintayin natin yun. Matagal pa yun. So, ayan. Ayun, sa tingin ko, mas maluwag na tayo ang kalooban ng isa't isa. Basta ulitin ko, Dave, itong nangyari na to ay finale. At huwag mo nang iisipin na yung sinabi ni Nanay eh parang hindi totoo. No? Yan ay galing sa puso ni Nanay Apple. Kaya sabi ko naman, bibigyan ko kayo ng pagkakataon, Nanay Apple, na sabihin mo na galing sa puso mo para, di ba, hindi tayo minumulto ng tao. Okay? So, may gusto ko ba sabihin, Dave? Okay na. So, yung pagyakap mo kay nanay ngayon, mas maluwag. Yun. Palakpakan naman natin ang isa't isa. Yun. So, sige. Thank you, thank you so much. At kung nakikita niyo ako sa camera. Ayan. God bless. Bye-bye. So, yan. Uy, meron pang part 2.
Birthday!
Diba? Mas masarap ngayon. Ayos.
Makakatulog na si mama ng maayos.
You know, di ba? Tan, tan, taran. Tan, tan, taran. Tan, tan, tararararararararan. Tan, tan, taran. Mabuhay ang bagong kasal. <laughs>
So paano paalam ka na sa kanila? Si Tatay Alan nasan?
Tumakbo na ata. Ah, nandun sa loob.
Tay!
Uy!
Okay. Ma, ano si Tatay? Alis na tayo.